Naman sa C C T V ang gitgitan ng isang truck at kotse sa South Luzon Expressway kamakailan. Ang kotse tadtad ng gasgas ang gilid matapos makaladkad ng truck. Ang mainit na balita hatid ni Love Añover.
Mahalagang maging kalmado parati ang mga driver dahil kapag umiral ang init ng ulo, siguradong disgrasya ang aabutin nyo at posibleng mahalintulad pa kayo sa videong inyong mapapanood. Huli sa C C T V ng Skyway Operation and Maintenance Center o SOMCO ang isang aksidente sa northbound lane ng South Luzon Expressway o S L E X nitong ikadalawamput lima ng Agosto, mag-aalas diyes ng umaga. Mapapansin sa bandang kanan ng video ang biglang pagsulpot ng isang truck na kinakaladkad ang pulang kotse sa kahabaan ng S L E X. Parehong galing sa direksyon ng Alabang papuntang Sucat ang mga sasakyan. Makikita sa video, sinakop ng truck ang kalahati ng linyang dinaraanan ng pulang kotse kaya't naipit ang mas maliit na sasakyan. Dahil sa insidente, tadtad ng gasgas ang gilid ng pulang kotse nang makaladkad ng truck sa railings ng Center Island. Mabuti na lamang at mga galos lang ang natamo ng nasabing driver ng kotse kung kaya't hindi na ito nagpadala sa ospital. Kinalaunan, nagkaareglo rin ang dalawang kampo. Ayon pa sa pamunuan ng SOMCO, nagkainitan at nagkagitgitan ang dalawang motorista kung kaya't nagpang-abot sa disgrasya ang dalawang sasakyan. Tandaan, para sa biyaheng maayos, payapa at iwas disgrasya, palagi po tayong magbigay ng kortesiya sa iba pang mga motorista at panatilihin ang disiplina sa kalsada. Love Añover, G M A News.